Lalo na kung ikaw ang kasama nitong package na ito, masayang masaya lalo ako.
So, nandito na po yung package na dumating para sa inyo.
Matagal na kita hinihintay. Namimiss na kita, miss na miss kita. Ne, sana kasama ka din eh, na ikaw ang mag-aabot sa amin ng mga ganito.
Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligaya.
Ako po si Maristela Sabida, isang OFW sa Taiwan. 8 taon na po akong isang OFW. Umuwi po ako dito upang sorpresahin ang aking nanay at tatay at mga kapatid ngayong Christmas at New Year.
From where I belong, but it's always darkest before the dawn. So you can't doubt and you can't hate, but I know no matter what it takes, I'm coming.
Hello mga ka-surprise buddies! Merry Christmas and Happy New Year! Mga ka-surprise buddies, welcome to Bansud, Oriental Mindoro! At may panibago na naman tayong sorpresa ang ihahatid. At mga ka-surprise buddies, isang kapanapanabik na sorpresa dahil ngayong Pasko, ang ating kababayan ay nagbalikbayan para sorpresahin ng personal ang kanyang mahal sa buhay. Ladies and gentlemen, mga ka-surprise buddies, let's all welcome ang ating kababayan!
Ako po si Maristela Sabida. Galing po ako sa Taiwan bilang isang OFW.
Welcome back, Ma'am Stella! So, welcome back. So, galing po kayo sa Taiwan. Ilang taon po kayo na OFW sa Taiwan?
8 years na po akong OFW sa Taiwan.
8 years! Sa 8 years po na yan na OFW kayo sa Taiwan, ilang beses na po kayong nakabalik?
Pang-apat na po ngayon.
Pang-apat na. Pero umuwi ho ba kayo lagi dito sa atin, sa Oriental Mindoro?
Opo, na Last lang po ay nung bago mag-pandemic.
Bago mag-pandemic noong 2019.
Yes po.
So nasa 3 taon mo nang hindi nakikita ang mga magulang mo.
Yes.
So sino ho ba yung sosurpresahin natin ngayon?
Ang aking nanay po at ang aking tatay at mga kapatid.
So wala hong nakakaalam mga ka-surprise buddies, nanay, tatay at kapatid, hindi nila alam.
Hindi po.
Naku! So ito na, kapanapanabik talaga, walang nakakaalam. So kamusta ang nararamdaman mo? Kailan po ba kayo dumating?
Nung 20 po.
So nung 20 pa dumating, December 20, walang nakakaalam.
Yes.
So inintay mo at eto nga nakarating na tayo after ilang oras na biyahe at paghihintay sa Batangas Port. Anong nararamdaman mo ngayon na finally nandito na tayo sa ating probinsya?
Masaya at exciting.
So sa tingin mo, kapag nakita ka na ng mga magulang mo, ano yung gagawin mo sa kanila? Ano yung magiging reaction nila? Ano sa tingin mo ang mangyayari?
Masaya po at siguro po iiyak.
So, mapapanood to ng nanay mo, ng tatay mo. Anong gusto mong sabihin sa kanila? Bakit mo naisipan na sorpresahin sila ng ganito? Sige po.
Nanay, tatay, sana po mapasaya ko po kayo ngayong Pasko. At magkakasama na po tayo. Mahal na mahal ko po kayo.
Okay lang po kayo. Oh, ayan, naiiyak na si mama.
<laughs>
Naku! Nanay, tatay, naku, maligayang Pasko. Alam kong ito na ang isang pinakamalaking regalo na matatanggap nyo ngayong Pasko. So mga ka-surprise buddies, inabot na tayo ng ulan at time check. Pasado 2:00 ng umaga, kakarating lang po namin ng biyahe ni Ma'am Stella. So once again, ako si Aldrian Amirang. Kayo si?
At ako po si Stella Sabida.
At naririto tayo sa Bansud Oriental Mindoro para pumunta sa Bongabong, sa aming hometown, para sorpresahin ang mga magulang ni Ma'am Stella. Excited na ako! Excited na ba kayo? Let's go! Tara na mga ka-surprise buddies!
Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na.
Tao po! Magandang umaga po, Tatay Ignacio po, no? At saka Marina Sabida.
Pasko, kayo'y
Opo. So ito na po, pasensya po at na-late po ng dating yung namin dahil po na-late ng sakay ng barko. May package pong dumating sa inyo. May inaasahan ba kayong darating? Wala ho. Ano kaya ito sa tingin nyo? Ha? Tabi ho kayong dalawa. Ano kaya ito dumating? Halip po kayo at titingnan natin. Siguro maghawak kamay kayong dalawa. Titingnan po natin kung ano yung dumating. Dito po kayo. Dito po kayo. Ayan. Dito po. Nandito sa sasakyan. Ano kaya itong dumating na to para sa inyo? May idea kayo?
Wala po.
Okay, tingnan ho natin. Narito po yung dumating para sa inyo. Surprise!
Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na.
Merry Christmas!
Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko.
Merry Christmas! Surprise! Dito po kayo sa gitna. Wow!
Nasa atin ang Pasko, naiiba ang dating
Tatay, maligayang Pasko! Ayan. Tatay, dito nanay. Yan. So ngayon po, sige po, tabi po kayong dalawa. Ang tunay, okay lang kay nanay, walang nararamdaman sa, ano, ang tunay may nagmamahal sa inyo na pinapunta kami para sorpresahin kayo ngayong Pasko.
na walang lagi mong
Sa tingin nyo, sino po ang magbibigay nito sa inyo?
kasi nandito sa
Ang anak ko pong isang babae,
May anak ko kayo na babae, na isa. Anong pangalan?
Maristela,
Maristela, nasan po siya?
nasa Taiwan.
Nasa Taiwan. Paano niya ito magagawa kung nasa Taiwan pa siya?
Siyempre, bakit?
Sa tingin niyo, sa tingin niyo po sa kanya galing?
Ay,
Kaya malalaman niyo dahil nagpadala siya, hula niyo.
yun lang po ang akin na
Sa inyo tatay, sa tingin mo?
wala eh.
Yun lang ang alam.
Yun po. O, tingnan natin. Dito po kayo sa gitna. Ayan, dahil para sa nagbigay, dito po kayong dalawa. Para sa nagbigay, kayo po ang reyna ng kanyang buhay. Wow! At syempre, kung may reyna, mayroon ding hari. Wow, tatay, dito ka lang. Wow! Ayan, syempre may hari at meron ding reyna. Palakpakan naman natin ng hari at reyna ngayong Pasko. At syempre, si tatay ay may ibibigay. Tatay, kunin mo to. Ayan, si tatay ay may ibibigay kay nanay. Wow, bigay kay nanay. At syempre may kasamang kiss. Ayun, kiss sa lips po. Ayun, sweet naman. At syempre, para sa nagbigay, tatay, dito po kay nanay, para sa kanya, nga po, para sa kanya, tatay, kayo po ay the best father! Wow! Pasok po, congratulations! At syempre, kung best father, meron din naman pong best mother!
Wow! Pasok po yung kamay dito. Ito pong isa. Ayan! Wow! Ayan, terno kayo para sweet. O, di ba? Couple! Naiyak si nanay. At syempre, bukod po dyan, sige, lagay po muna natin dito. Meron pa kayong isang regalong bubuksan pa. Nanay, buksan niyo po ito. At tatay, para sa inyo ito. Ayan, sige, maupo po kayo ulit. At bubuksan niyo po yan. Dito po kayo, para malapit kayo. Panoorin niyo po kung ano yung natanggap. Dito po kayo, para makagip kayo. Dito po kayo.
Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y
Ano kaya yan? Pwede niyong punitin. Ano kaya yan?
Kahit nasaan ka pa,
May titulo ba?
maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko.
Wow! Meron tayong award! Ayan. Ladies and gentlemen, people of Tondo, Labasan, Bongabong, Oriental Mindoro, and all over the world, we have Best Father and Best Mother Award. This award, Best Father goes to Mr. Ignacio M. Sabida. Best Father, congratulations! And of course, Best Mother Award goes to Marina Sabida. Best Mother! Kaya ang nakalagay po sa inyong plaque, tatay, ikaw ang pinaka-the best at mapagmahal na tatay sa buong mundo. Ikaw ang pinaka-the best at mapagmahal na nanay sa buong mundo. Awarded by! Malalaman niyo na po, malinaw pa ang mata? Ayan, basa po. Kanino po galing? Ano hong nakasulat? Awarded by, basahin niyo po.
Malabo ang mata ko.
Ah, malabo. Si tatay, nabasa pa?
Hindi pa rin maba.
Okay, awarded by your unica iha. Sino po yun?
Ni Maristela po.
Kay Mama Ristela, tama kayo. Palakpakan naman natin si Mama Ristela. Ay, sa kanya galing. Maupo ho kayo ulit? Opo. Sige po, relax lang po kayo. Tabihan niyo po si tatay. Malamig po, magdikit kayo. Malamig, maglambingan kayo, tatay, maglambingan. Ayan. <laughs> Opo, hawakan niyo. At syempre, meron pong pinapasabi din para sa inyo.
Buena ay magkakasama.
Tay, Nanay, mahal na mahal ko kayo. Kayong dalawa ang lakas ko sa araw-araw ng pagtatrabaho ko sa malayo. Maligayang maligayang Pasko, Nanay and Tatay. Nagmamahal, your unica hija, Maristela. Nanay, mapapanood ka ni Mama Maristela. Hawakan niyo po to. Okay lang ho ba kayo? Mapapanood niya ang video na to. Anong gusto mong sabihin kay Mama Maristela na kahit nasa ibang bansa siya, ay nagawa niya kayong sorpresahin? Sige po.
Ne, salamat sa lahat. Salamat dito. Sana sama ka dito sa amin eh. <laughs> Matagal na matagal na kita hinihintay. Namimiss na kita, miss na miss kita na. Maraming salamat sa lahat-lahat. Lalo na kung ikaw ang kasama nitong package na ito, masayang masaya lalo ako. Lagi ka mag-ingat diyan ka. Mahal na mahal kita. <coughs> Mahal na mahal kita, nak. Ingat ka lagi dyan. <coughs> Huwag mo pabayaan ang sarili mo, ha? <coughs> Tagal na natin hindi nakakita sa Pasko, bagong taon. Tapos kala ko ikaw ang kasama din sa package na iri. Na mababa sa van. Wala pala ito.
Sa araw ng Pasko,
Dapat ikaw ang kasama din sa van.
sa ibang bansa'y di mo makikita ang ngiti sa labi ng bawat isa. Alam naming hindi nyo nais
Kailan niyo ho ba huling nakasama ng Pasko or nakita ng personal ang anak niyo na si Mama Maristela? Ilang taon na?
2018 po.
Ang tagal na ho. Nasa 3 taon na ho ba? Mahigit pa. So sana ay ang akala niyo ay siya ay makakarating na. Sige po, okay lang po kayo? Ikaw naman, tatay.
Yun na rin lang.
Ano hong gusto mong sabihin sa anak niyo? Sige po, para mapanood po niya kayo at mapakinggan niya ang inyong boses. Dahil miss na miss niya na rin po kayo. Sige po.
Hindi, mag-ingat ka na. Yun lang o.
Kamusta pong anak si Mama Maristela para sa inyo? Anong masasabi niyo, tatay, sa kanya bilang isang anak?
Ay, mahal ko yun. At yun ay iisa.
<clears throat>
Kamusta tatay ang pakiramdam na para sa kanya, kinikilala ka niya na best father? Ano hong pakiramdam na kilalanin ka ng anak mo na naging the best tatay ka para sa kanya? Ano hong nararamdaman niyo ngayon?
Ay, masaya po. Mahal na mahal ko siya eh.
Nanay, kayo naman. Ayan, sige po, pwede ng tubig si nanay. Nanay, kayo naman. Anong naramdaman mo? Anong pakiramdam na para sa anak mo, ikaw ay the best mother?
Eh, masaya po. Walang
Mahirap na.
pagsidlan ang saya para sa mga anak ko. Lahat sila mahal ko sila. Wala akong inaanting na hindi minahal. Lahat sila ay mahal ko dahil sila ay lahat ay sa aking katawan nanggaling. Kaya ang masasabi ko sa kanya, lagi kang mag-ingat nak ha. Huwag mong pabayaan ang sarili mo. Yan din ay dinadasal ko araw sa araw-araw tuwing ako'y magsisimba, simbang gabi. Nasabi ko, huwag kang pabayaan, laging gabayan ka upang ikaw ay laging malakas ang katawan. <coughs> Sana kasama ka din eh. Kala ko ikaw ang nandini, kasama ng ban.
Di bali, nanay, hindi man siya nakasama ngayon. Pero malay nyo, di po ba? I-wish natin yan dahil narito yung cake. Tatay, nanay, ngayong Pasko, naririto, pinadalahan din po niya kayo ng cake. Para sa ganun, yung wish nyo ay matupad. Tatay, ngayong Pasko, ano ho bang mahihiling nyo pa?
Ay, gusto ko po ay hanggang sila wala ay malakas sila doon. Ayos sila.
So, hiling nyo po na sana laging malakas ang anak nyo doon sa ibang bansa. Kayo, nanay, pwede mong i-wish na yung wish mo. Ano ho bang wish nyo?
Gusto kong umuwi muna.
Wish nyo po na sana umuwi.
Umuwi.
Sige po, okay lang po. I-wish nyo po. Ano pong wish nyo?
Ang wish niyo po ay?
Gusto ko po sana magsama-sama kami ngayong Pasko at Bagong Taon.
So gusto niyo po na magkasama-sama kayo at umuwi muna siya. O, sabihin niyo po. Sabihin niyo sa kanya. Gusto niyo. Sige po. Sige.
Ne, sana kasama ka din eh, na ikaw ang mag-aabot sa amin na mga ganito. Hindi ka naman dumating. Kaya ina-expect ko talagang ikaw ang kasama din sa man.
In the count of 3, sabay niyong hipan. 1, 2, 3! Merry Christmas! Ayan ako, talaga naman. Isang napakasayang kasayang sorpresa. At bukod po dyan, nanay, tatay, ay meron pa po akong ibibigay para sa inyo. So yung tunay na package na hindi ko kasya kasi dito sa likod, ay ibibigay ko po para sa inyo. Hali po kayo. Wait lang po. Sige po, tanggalin po natin para hindi kayo maapike. Okay lang po. Sige po, at para hindi po kayo maapike. Opo, nandito po yung package na dumating. Hali po kayo. Dito po tayo, nanay, tatay. Dito po kayo. Ayan.
Naambon.
Opo, dahil meron po akong ibibigay pa sa inyo. Dito po kayo, nanay. Yan. So, nandito na po yung package na dumating para sa inyo.
Ang Christmas
Surprise!
Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Lagi mo na maiisip
Mabon.
Ayan na, Nay! Natupad ang wish mo! Umuwi ang inyong anak. Dito pa tayo? Sige po. Ayan. Sige, pagitnaan niyo po ang inyong anak. Wow! Sige, akapan po kayo ulit. Ayan. Mama Ristela, narinig mo si nanay. So gusto niya umuwi ka. Hindi niya alam nasa likod ka na. Mama, ano pa yung gusto mong sabihin kay tatay at kay nanay? Sige po.
At <laughs> alam kong masaya kayo ngayon. Mahal na mahal ko kayo.
Mahal na mahal din kita na.
Kay tatay.
Huwag ka na maglasing. <laughs>
<laughs> Tulog na, nakatulog.
Tulog na lang.
Ayan. Ako, natupad! Nanay! Kamusta? Ang wish nyo?
Masaya, masaya.
Anong wish nyo? Sabi nyo kanina? Anong wish nyo?
Kasama siya dito sa package na to.
Ayun, dahil gusto mo makompleto kayo ngayong Pasko. At syempre, narito yung mga kapatid. Pwedeng matawagin yung mga kapatid. Pwedeng dito po tayo saglit. Pwede mo matawagan. Ako, nag-iyakan na rin yata sila. Okay lang po yan. Dito po yung buong pamilya, mga kapatid.
Kapalada?
Dito po tayo. Para biglang matupad ang wish ni nanay. Ayan, ilan ho ba ang anak nyo nga?
Siyam po yan.
Siya.
Asyam! Nandito ho ba lahat?
Ay, meron po wala.
Ilan ho yung anak na naririto? Sige po, kahit for this moment, mag-grant yung wish ni nanay na magkasama-sama kayo.
Ne. May, gisingin mo si tito mo.
Hey! Gabi!
Unika iha, ibig sabihin puro lalaki?
Opo, isa lang po siya.
Siyam ho yung sunod-sunod na.
Pangwalo.
Siyam, walong lalaki, isang babae.
Walong.
Wow, ang dami palang... Buti naliligawan po itong anak nyo. Walong lalaki ang bantay? Wow, ang dami. Ayan, sir, sino sa inyo ang mas matanda, mas panganay?
Nel. Ayun po ang akin.
Ayan, pang ilan ho kayo?
Ako ang
Panganay nga po.
Panganay, dito ho kayo. Dinikat para kayo matakpan ng ano. Ayan, dumating po ang inyong kapatid. Anong gusto mo sabihin sa kanya na sinerpresa kayo, ang inyong mga magulang? Sige po. Walang nakakaalam.
Eh, sa akin naman po, eh, sabi ko nga, ang nasa isip ko talaga, nasa loob ng van na yan, sa si Nene yan. Ang sa akin lang naman, salamat at nakarating siya dito ng maayos, maayos ang katawan at mabuti, na maging mabuti siya. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa aking kapatid, palibasa, na excited kami at mahal na mahal ko siya. Ne, bis ka sa amin. Maraming salamat pala.
Sige po, akapin niyo si Bunso. Bunso ba?
Naiiba ang pagdiriwang dito.
Thank you very much. Kayo, sir. Halika kayo. Anong gusto niyo sabihin? Hello! Ganda ng ngiti. Pasok po kayo. Ayan. Anong gusto niyo sabihin kay Bunso? Tatay, palit ho muna kayo ni Bunso. Ah, ni Kuya? Dito po. Dito kayo tayo magkandong ano, yan. Anong gusto niyo sabihin sa kapatid niyo?
Masaya po dahil nakarating ang aking kapatid. Yun lang po.
Wow. Sweet naman. Nasan pa?
Wala po.
Ah, kayo lang yung naririto? Ayan. Sige po, sama-sama kayo. So, wish ni nanay, so sana ay mag-grant dahil na-blow nila yung cake. So, sana matupad na magkasama-sama kayo. Bukas! Dahil 24 na ngayon. So, sa Pasko, mamayang gabi, ayan, kompleto kayo. Merry, Merry Christmas. Maligayang Pasko. Nanay, tatay, ayan, may gusto kayong sabihin pa ng personal sa inyong anak?
Ang lamig ng...
Sige po.
Ay, <laughs> napakinggan ko na lahat.
Nanay, sige, sabihin mo.
<laughs>
May gusto ka pa idagdag? Tatay?
Ano?
Ano?
<laughs>
<laughs> Maligay, group hug po kayo. Group hug. Sige po, akapan po kayo. Sige po, yung mahigpit po. Group hug.
Paskong Pinoy pa rin sa ating puso. Lagi mo
Isang napakaligayang Pasko ang talaga namang isi-celebrate ng pamilya Salida dahil ang kanilang pinakamamahal na unika iha na si Mama Ristela ay umuwi para sorpresahin sila ngayong Pasko. Mama Ristela, kamusta ang pakiramdam mo? Na finally, eto na.
Masaya po.
Sige po.
Masaya po. Masayang masaya. Marami pong salamat sa inyo sa pagtulong sa surprise ko.
You're welcome po. May mga gusto kayong batiin? Dahil mapapanood kayo sa aming Facebook. May gusto kayo i-shout out, pasalamatan.
Wala wala po.
Ayun. So, Merry Christmas po ulit. Congratulations. Good job. And once again, tatay, hawakan niyo yung plaque niyo. Congratulations po. Hawakan niyo yung mga plaque niyo. Mga ka-surprise buddies, once again, i-congratulate natin si Mr. Ignacio Sabida at si Mama Rina Sabida. Isang napakasayang sorpresa ngayong Pasko ng pamilya Sabida sa sorpresang ito. Ako si Aldrian Humirang. Ito ang ShopBest My Best Shoppers. Artista na kayo! Lalabas kayong lahat sa aming Facebook page at maraming makakapanood dahil we now have more than 1.1 million followers. Kaya naman kung nagustuhan niyo ang video na to, please don't forget to like, comment, and share. Merry Christmas! Everyone, let's spread happiness and love. Bye-bye! Flying kiss! Merry Christmas po!
This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.